Magandang araw mga binibini at Ginoo. Ang pangalan ko po ay Joy Stephen at nandito sa inyo para sa Quebec Skilled Worker at puntong kalkulasyon sa ebalwasyon mula sa Ponzi Studios. Ang Quebec ay kilala. Ang mga tao ay kadalasang bumabalik at lumalapit para sa akin para sabihin ng pag-ebalwa sa Quebec ay napakahirap. Kaya nakipag-usap ako sa aking kasama na si Abraham Asyagan at ako'y nakakaisip at umaasang makita mong madali para kalkulahin. Hayaan niyong gawin ko ang aking makakaya para maipaliwanag ang point system sa Quebec. At pwede mong kalkulahin ang mga punto para makita kung ikaw ay karapat-dapat para mag-apply. Aming lilimitahan ang ebalwasyon sa dalawang halimbawa. Una, para sa mga nurse galing India, at ang ikalawa ay para sa mga nurse galing sa Pilipinas. Ang parehong ebalwasyon ay umaaplika sa lahat ng kategorya din. Depende sa propesyon. Ang ebalwasyong ito ay para sa mga dayuhan na hindi pa nakakapunta sa Quebec kahit kailan at walang mga kamag-anak sa Quebec. Kung ikaw ay isang solong nurse, ang iyong pasadong marka ay fifty-five na puntos. At kapag ikaw ay isang may asawang nurse, ang pasadong marka para makwalipika sa Quebec Skilled Worker ay dapat sixty-three points. Ganun pa man, kapag inibalwa ka namin ngayon, hindi namin gustong lituhin ka sa lengguwaheng kurso o kakayahan. Kung kaya't i-evaluahin namin kayo sa base sa iba pang bagay. At pupunta tayo sa pag-ebalwa ng Pranses at Ingles sa susunod pa kung kinakailangan. Karamihan sa mga kaso, hindi mo na kailangan ng language points o maaaring kailanganin mo ng maliit na language points, lalo na sa mga nurse. Pakiusap, maglabas lamang ng isang pirasong papel at pansulat. At pakisulat ang pitong evaluasyon na criteria. Kung ikaw ay isang kasal na nurse, gugustuhin mo ding isulat ang tatlong karagdagang spousal criteria. Sa mga solong aplikante o ang mga pangunahing kamag-anak na aplikante, ito ang pitong pamantayang dapat mong isulat sa papel. Una, edukasyon. Pangalawa, pagsasanay. Pangatlo, karanasan. Pang-apat ay edad. Panglima, ang mga anak. Pang-anim, pananalapi.
At pangpito ay adaptabilidad. Ang pananalapi ay permanenteng isang puntos na pwede mong makuha agad-agad. At ang adaptabilidad ay iba pang dalawang puntos. Ngayon, sa inyong mga kasal na gusto ninyong ding isulat ang tatlong spousal criteria, una ay edukasyon, pangalawa ay lugar ng pagsasanay, at ang pangatlo ay ang edad. Huwag kalimutan na hindi sila pupunta sa Pranses o Ingles na language requirements pansamantala. Ngayon, tayo bumalik sa pag-ebalwa ng mapangunahing aplikante o solong aplikante, ang pitong pangunahing criteria. Ang unang pamantayan ay ang antas ng edukasyon. Kung ikaw ay nurse na galing sa India at ikaw ay isang G N M nurse o nurse na may diploma o isang nurse na nakatapos ng isang B S E nurse, ikaw ay makakuha ng sampung puntos. Pakisulat lamang sa papel para sa edukasyon ay sampung puntos. Kung ikaw ay nurse na galing sa Pilipinas at ikaw ay nurse na may G ten plus four, makakuha ka ng sampung puntos. Pakisulat lamang sa papel, sampung puntos. Ngayon, kung ikaw ay postgraduate nurse o nakumpleto mo ang iyong master's sa nursing tulad ng M S E nursing galing sa Indian na universidad o institusyon, makakuha ka ng labing dalawang puntos at di lamang sampung puntos. Pero kung galing ka sa Pilipinas at ikaw ay nag-masters, makakuha ka pa din ng sampung puntos. Ang pangalawang pamantayan ay ang lugar ng pagsasanay. Maraming puntos ang nakakamit sa ganitong sektor at kung maaari ay pag-ibayuin ang atensyon dito. Ang mga puntos na ito ay igagawad sa mga kandidato kung nakakuha ng iyong nursing qualifications na nakalipas na limang taon. Pero kung nakakuha ka ng kwalifikasyon bago maglimang taon, magiging kwalipikado ka din sa puntos na ito kung ikaw ay nagtrabaho ng hindi bababa sa isang taon sa loob ng limang taon sa nursing. Kung ikaw ay hindi nakapagtrabaho sa loob ng limang taon o ikaw ay nakapasa sa kursong nursing bago maglimang taon, hindi ka kwalipikado sa mga puntos na ito. Ikaw ay makakakuha ng labing-anim na puntos, labing-anim na puntos kung ikaw ay nurse sa India o Pilipinas. Okay, ngayon naman ay talakayin natin ang third criteria at yun ang karanasan. Ang karanasan sa trabaho sa Quebec Skilled ay kinakalkula base sa trabaho natapos sa nakalipas na limang taon. Kung ikaw ay nakapagtrabaho ng mababa sa anim na buwan, makakuha ka ng zero points. Kung nakapagtrabaho ka ng higit na anim na buwan, anim na buwan o higit pa pero di lalagpas sa dalawang taon, makakuha ka ng apat na puntos. Kung nakapagtrabaho ka ng dalawang taon o higit pero hindi higit sa apat na taon, makakuha ka ng anim na puntos. At kung ang trabaho mo ay apat na taon at pataas, makakuha ka ng walong puntos.
Ngayon ay pupunta tayo sa susunod na criteria at yun ang edad. Kung ikaw ay nasa edad labing-walo hanggang trenta'y singko, makakuha ka ng labing-anim na puntos. Mababawasan ng dalawang puntos sa bawat taon na lagpas mo sa tatlumpu't limang taon hanggang sa ito ay maging zero point. Sumakatuwid kung ikaw ay thirty-six, makakuha ka ng labing-apat na puntos kaysa sa labing-anim. Kung ikaw ay thirty-seven, makakuha ka ng labing-dalawang puntos. Ngayon, pupunta tayo sa susunod na criteria at yun ang para lamang sa mga kasal na individual o mga may mga anak at solong magulang. Kung ikaw ay may anak, ang Quebec ay magbibigay ng puntos at makakuha ka ng hanggang walong puntos. Sa bawat isang anak na labing dalawang taong gulang pababa, ay makakuha ng apat na puntos at sa bawat isang anak na labing tatlong taong gulang hanggang dalawamput isa ay makakuha ng dalawang puntos. Katulad ng sinasabi ko noon para sa financial autonomy na siyang susunod na criteria, makakuha ng isang puntos at para sa adaptability ay maaari mong isulat ang dalawang puntos. Ang mga puntos na ito ay ibinigay sa oras ng interview. Ngayon, kalkulahin naman natin ang puntos para sa accompanying spouse. May tatlong criteria dito at ang una ay ang antas ng edukasyon. Ngayon, kung meron kang general secondary diploma, meron kang isang puntos, o kung ikaw ay may isa o dalawang taon na post-secondary professional or technical diploma, meron kang dalawang puntos. Kung ikaw ay nakakuha ng post-secondary o tatlong taong kurso o pataas, professional man o technical, meron kang tatlong puntos. Kaya kung ikaw ay nakatapos o postgraduate o kaya naman ay may hawak ng diploma na may tatlong taon o pataas, makakuha ng tatlong puntos. Bilang halimbawa, kung ang iyong esposo ay isa ring nurse, meron kang tatlong puntos. Okay, ang pangalawang criteria ay ang lugar ng pagsasanay para sa esposo. At yun ay depende sa lugar ng propesyon. At ang mga propesyon ay sobrang dami kaya't hindi natin matatalakay ang bawat propesyon dito. Pero bilang halimbawa, kung ang iyong esposo ay isang nurse, makakuha ka ng apat na puntos. Ang pangatlong criteria ay ang edad ng esposo. Kung ang iyong esposo ay nasa pagitan ng edad labing-walo o trenta'y singko, meron kang tatlong puntos. Kung ang iyong esposo ay nasa pagitan ng edad trenta'y sais o trenta'y nuwebe, meron kang dalawang puntos. Kung ang iyong esposo ay nasa pagitan ng edad kwarenta o kwarenta'y dos, meron kang isang puntos. At kung kwarenta'y tres pataas ay walang puntos. Ngayon, ating ebalwahin naman ang lengguwahe. Ang Quebec ay walang minimum requirement sa lengguwahe at ang French at English points ang kakalkulahin lamang kung wala ka ng isang puntos na makuha. Bibigyan ko kayo ng tatlong halimbawa kung saan di mo makakailanganin ang lengguwahe o mas mabuting kailanganin mo ng limitadong language points.
Halimbawa ay Ingles. Ang unang halimbawa ay para sa mga kasal na aplikante na hindi na kailangan ng language points sa parehong Ingles o French. Kung ang pangunahing aplikante ay isang nurse na ang esposo ay isa ring nurse at may isang anak na pababa sa labing dalawang edad, itong aplikante ay may sampung puntos sa edukasyon, labing-anim sa puntos sa lugar ng pagsasanay, walong puntos para sa apat na taong karanasan, at labing-anim na puntos para sa edad na pababa tatlumpu't lima, pitong puntos para sa spousal education at lugar ng pagsasanay dahil ang esposo ay isang ding nurse, tatlong puntos para sa edad ng esposong pababa tatlumpu't lima, apat na puntos para sa isang anak na pinagsama-sama lahat ay sesenta y siyete kasama na din ang financial autonomy dito. Ang pasadong marka lang ay sesenta y tres, kaya kahit walang lengguwahe, itong aplikante ay mas maraming puntos kaysa sa kinakailangan. Kaya't ang language points ay hindi na kailangan konsiderahin, kaya hindi mo na kakailangan ng I E L T S o ng French Language Exam. Pangalawang halimbawa para sa mga kasal na aplikante na hindi na kailangan ng language course, muli, kung ang aplikante ay nurse na naikasal sa graduate spouse, may dalawang anak na pababa sa edad labing dalawa, sila ay makakuha ng animnapu't anim na puntos at ang pasadong marka lang ay animnapu't tatlo, kaya muli, makakuha sila ng mas maraming puntos kaysa sa kinakailangang pasadong marka kahit na hindi ko konsidera ang lengguwahe. Ang pangatlo ay isang solong aplikante na hindi na kailangan ng language course. Kumuha ng M S C course sa India na may apat na taon na karanasan, edad na bababa sa tatlumpu't lima. Siya ay makakakuha ng limampu't limang puntos kasama na ang adaptability at ang financial autonomy. Ang pasadong marka ay limampu't lima, kaya siya ay hindi na mangangailangan ng language exams or language credentials. Ngayon, bibigyan ko kayo ng ilang halimbawa ng mga kaso na kung saan kailangan mong gawin ang maliit lang na English exam. Hindi mo na kailangan gawin ng French. Tapos ay pupunta tayo sa ebalwasyon. Halimbawa ng isang pamilya na kinakailangan lang ng English course. Kinukonsidera ang isang nurse na may isang taong karanasan, edad pababa sa tatlumpu't lima at may esposong nurse din na edad pababa sa tatlumpu't lima ay makakuha ng limampu't siyam na puntos kasama ng adaptability at financial autonomy. Sila ay mangangailangan ng apat na puntos sa I E L T S English at di na nila kailangan ng kahit na anong French language points. At sila ay mangangailangan ng limang ban sa I E L T S na sobrang baba lamang. At ito naman ang pangalawang halimbawa sa mga aplikanteng nangangailangan lang ng English at non-French scores. Napakalimitadong English na puntos ulit. Isang nurse na may dalawang taon na karanasan, edad pababa sa tatlumpu't lima at esposong nurse na hindi bababa sa tatlumpu't lima at walang anak.
Nakakuha sila ng animnapu't limang puntos kasama ng adaptability at financial autonomy. Kailangan nila ng dalawang puntos sa I E L T S scores na napaka-minimal. Meron pang ilang halimbawa, pero pwede mong kalkulahin ang puntos sa sarili at ng iyong malalaman. At kung ikaw ay nahihirapan, i-email lang ang iyong resume sa amin sa info at immigration for me dot com. Pero kailangan mong maghintay ng tatlong araw para makakuha ng sagot. Pwede mo ding i-post ang iyong katanungan sa immigration section ng Canadian Immigration for You dot com. Magpunta na tayo sa puntos ng Ingles at French. Ingles na para sa pangunahing o solong aplikante. Kung ikaw ay merong reading four point five, writing five, speaking five, listening five, meron kang puntos kada isa na may total na apat na puntos. Ngayon, para sa speaking at listening, kung meron kang higit sa pito, pito o higit pa sa speaking at walo o higit pa sa listening, meron kang dalawang puntos kada isa para lang doon sa dalawa. Bibigyan kita ng dalawang halimbawa. Kung meron kang lima sa bawat band, ano ang puntos na iyong makukuha? Sa English, ikaw ay magkakaroon ng apat na puntos lahat-lahat. Ang pangalawang halimbawa, kung meron kang pito sa reading, writing at speaking at walo sa listening ng iyong I E L T S scores, anong puntos ang makukuha mo? Meron bang may alam? Meron kang isa sa reading, isa sa writing, dalawa sa speaking at dalawa sa listening, kaya meron kang anim na puntos. Ngayon, punta naman tayo sa French. Muli para sa mga pangunahin at solong aplikante, reading at writing. Kung meron kang B level o higit pa, meron kang puntos kada isa. Listening at speaking, kung meron kang B two level, meron kang limang puntos kada isa. Lima sa speaking, lima sa listening. Kung meron kang C one na medyo mas advanced sa B two, makakuha ka ng anim na puntos kada isa. Kung meron kang C two na medyo advanced, meron kang pitong puntos kada isa. Ngayon, para sa French, sa esposo, meron kang kung ang iyong esposo ay merong B two, siya ay merong tatlong puntos kada isa. Kung ang iyong esposa ay merong C one o higit pa, siya ay merong tatlong puntos. Ito ang Quebec Evaluation, kaya't sana'y pag-aralan at piliting intindihin. Ang chart ay inilagay sa palabas na ito para sikapin ang sarili ko na may paliwanag. Kung gusto mo ng mas klarong ebalwasyon, maaari lamang na i-download ang libreng aplikasyon sa aming website na immigration for me dot com. Umaasa kami ang anim na libreng evaluation sessions, libreng information sessions ay malalagay sa iyo sa ilang world best destinations tulad ng Quebec. Ito si Joy Stephen, signing off. Hangad ko ang iyong tagumpay.